Ano sira, sir?
Dis lang, may dis ka dyan? Otso.
Ano sira?
Otso, may otso ka dyan?
Ano po ba sira?
Pero tanggalin ko na ito para meron ko yung kadena.
Ah, natanggal yung kadena?
Oo.
Ito tay, meron akong tools dito.
Parang otso. Para, baka na lang, patulong na lang.
Ah, tay, tulungan kita.
Otso.
Ah, nakalas.
Nakalas lang? Maluwag kasi. Ito, ito.
Hindi naka-center yung kadena mo. Tay, i-start mo yung makina tapos ilagay mo sa fourth gear. Titingnan natin kung kakalas. Ayan tay, okay na. Ibabalik na natin yung takip.
Hindi, balik tayo para.
Tay, um, mag-ano ka, alcohol ka kasi may grasa yung kamay mo eh. Baka ma...
Taga saan ka ba?
Ito tayo.
Taga saan ka, Noy?
Ah, Binangonan Rizal po.
Ay, ang layo.
May pinuntahan po kasi ako rito sa Biñan.
Ah, Biñan.
Opo.
Ah, magkano babayaran ko sa'yo?
Ay, hindi po ako naniningil, tay.
Patay tayo dyan. Eh, paano yung atraso mo? Eh, may kahanap buhay ka rin.
Ay, okay lang yun, sir. Mahalaga, makauwi na ho kayo.
Ah,
Isa pa tayo, madudulas kasi yung manibela sa kamay nyo pag hindi natanggal yung grasa.
pero, bihira yung may, bihira yung ganyan mga tao na kagaya mo.
Yan. Ah. <laughs>
Pero may pera ko dito kung magkano lang, kahit pang gasolina mo lang.
Ay, okay lang yun, tay. Marami pa namang laman na gas. Hindi po ako naniningil, tay. Okay na po yun.
Patay, patay tayo dyan.
Ang mahalaga, makauwi na po kayo, tay. Okay lang yun. <laughs>
Paano, eh, pagdarasal ko na lang.
Ah, oh, sige po, sige po.
O, ayusin yung gamit.
Ay, hindi ako na magliligpit tay. Kasi baka gabihin kayo eh.
Saan ka sa Rizal?
Ah, Binangonan po.
Dati ako nag-aakot ng simento dyan nung painandi pa ako sa R C C, sa Rizal.
Ah, Rizal Cement.
O, Rizal Cement.
Ah, sarado na po ngayon yun eh.
Yan. Sarado na po. Ano? Natraso kita eh.
Ay, okay lang yan tay. Ang mahalaga, makauwi na kayo. Gagabihin po kayo eh.
O, sige po.
Sige po.
Oo. Pagpalain ka ng Panginoon.
Ah, salamat po, salamat.
Pagpatuloy mo yan, marami rin akong anak.
<laughs>
Baka sakali, kung hindi sa'yo, sa mga anak ko naman, sa anak mo naman magaganti.
Salamat po, salamat.
Ano, tuloy na ako. Ayaw mo tumanggap.
Sige po, sige. Okay po. Ingat po sa biyahe.
God bless. Noy, salamat ha.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Sana makita kita uli. <laughs> Noy, ha?
Ah, ingat po, ingat.
Ayaw mo tumanggap.